Good morning, good morning mga idol. Dito po. Luluto tayo ng piniritong bangus at saka piniritong bangus at saka labanos. Ayan. Sibuyas, kamatis. Ito, delikado yung bangus mga idol. Bangos. Pinirito. Labanos. Alam mo, pula. Bawang. Bawang sibuyas. Yung masarap mga idol, labanos. Labanos, piniritong bangos. Good morning, good morning. Yan. May kasamang, uh, ano, uh, binagyan ko po ng, ano yan? Uh, garlic salt. Yan. Tayong bangos. Ayan, pwede na kayo, ayan. Lalagyan natin ng alamang bagoong mga idol, alamang bagoong. Alamang bagoong para mamula-mula. Ganda rin. Lagay na tayo ng kamatis, mga idol, kamatis. Nagisa na yung alamang bagoong na yun. Hindi, oh, ganyan, Dre. Ah, ayan. Hindi natin lalagyan ng patis yan, may alamang bagoong na. Hindi natin lalagyan ng sabaw yan kasi ano na,
Ano, nagluluto ng, ano yan?
uh, labanos, may kas kasasahog ng ipon.
Ginisang labanos. Kala pritong bangus.
Ayan, may pinirito.
Prito to?
Oh, pinirito, ayan.
Ah, pritong bangus tsaka labanos.
Labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya.
Kaya si Idol, paborito niya, gulay, isda.
Yan, oh, labanos. Yan.
Mm.
Masarap yan, mga idol. Maganda pagkaiwa nun.
Mga pritong bangus.
Piniritong bangus, tsaka labanos, mga idol.
Ako, gusto ko yan.
Wala pong tubig yan. Hindi natin tutubigan yan. Pinakalat natin dito yung alamang bagoong. Lalagay na tayo ng paminta galing kay Romano. Ayan po, ipon lang ng konti yan mga idol. Yan. Ito yung ating favorito. Um, pwede rin maglagay ng petsay, kaso hindi ako nakabili ng petsay.
Paminta, galing kay Romano. Ay, yung may lupa pala doon sa kutod. Oh. Pumunta ron kanina. Itatayuan ng ano, gasolinahan na Pamela. Ayun. Masarap na labanos, mga idol. Manamis na. Ayun. Bango niya, mga idol. Labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng lima. Labanos, mga idol. Labanos, mustasa. Tanggalin mo na, pwede mo na tanggalin. Ayan, no? At uh, magluluto tayo, mga idol. Ayan po, yun. Ang bango niyan, labanos, mga idol. Nagtutubig mag-isa po yung labanos, mga idol. Tama-tama lang ang timpla niya. Saka piniritong bangus, yung lumulugutok, mga idol. Piniritong bangus. Masarap po yan, mga idol. Shout out po, Noemi. Noemi Katakutan, mga idol. Uh, padadala natin ng papaya, gatas ng kalabaw at saka itlog na pula. Ayun. Ang na aking kamag-anak na taga Nevesia. Labanos, mustasa, manamis-namis yan, mga idol. Labanos. Di po ako nag-iwa kaya hindi ano yung pagkaiwa, pero pwede na yan, okay na yan. Para natututo. Yan. Bangus, mga idol. Piniritong bangus na masarap, mga idol. Matalamsik po yan. Yan. Yan ang masarap, mga idol. Masustansya, labanos, kamatis. Ipon, yan. Galing pa kay pare kung ano to. Yung ipon na yan, matagal na to. Kay paring uh, Laos, uh, pare ko, taga Macabebe. Yan, uh, labanos, mustasa. Masarap yan, mga idol. At saka piniritong bangus. Yun. Piniritong bangus na nadulok na, mga idol. Papatay ko muna para mabeberta natin, mga idol. Mababaliktad pala, berta. Ayan. Manamis-namis eh. Oh, yan.
Bangus na matalamsik mga idol yan. Pinatay ko muna bago natin ibabaliktad. Para hindi tayo matalamsikan. Eh, nagkadikit-dikit. So, ayun eh. Uy, uy, uy. So, ayun. Aha. Hindi pala maganda to. Bangus na mga idol. Sanse. Wala tayong sanse rito. Sanse, maliit na sanse. Eh, bagay ko kami itang sansi malate. Sansi malati. Aha. Yung sanse yan. Thank you. Welcome. Karen ko talaga. Makaawa kasi ako na cellphone. Ayan, ang piniritong bangus na masarap mga idol. Nagkadikit-dikit yan. Ayan. Masarap po yan. At saka labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya mga idol. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Yan, bangus mga idol. Piniritong bangus na masarap at saka labanos. Pag nagpa, ayaw mo natalamsikan, patayin mo muna ka lang bago mo baliktarin. <coughs> Ayan po. Bawang at luya. Ayan po, ayan. Ayan. Bango niya mga idol. Hindi man natin linagyan ng tubig yan. Manamis-namis yan. Yan mga idol, luto na po yan mga idol. Sarili niyang init ng kanyang ka, ano, maluluto na yan. Madali lang maluto rin sibuyas. Ayan. Luto na yan.
Maluto. Yung labanos ni Idol.
Luto na yan. Saka piniritong bangos, ngos, ngos.
Dalihan mo, gutom na ako.
Ayan, gutom na mga idol. Pa. Ayan. Luto na po yan mga idol. Kakain na tayo, kamanta na. Bata na pati na yung live. Pasantok ka na, kain na tayo. Kumain ka na ba? Oo nga, launa ko pang alis para kakain na tayo. Kain na tayo. Ba? Labang mainitin ito. Napakasarap nito.
Ang nyaman na. Manyaman, manyaman. Luto na yung bangos mga idol. Patayin na natin ito. Baka matalamsikan tayo mga idol. Kain na po tayo. Pakuha na nasi, mga na. Pare, pagikuha ang kanin. Kanin, kanin. Kain na kami ni Aramina. Yan, kain na po tayo mga idol. Luto na. Ayan po, labanos. Nos, nos. Labanos, nos, nos. Kain na po mga idol. Daming kanin. Ah. Ah, daming kanin. Kain na po.
Kutsara po kaya?
Ha?
Kutsara.
Kutsara. Ito pa sa sabay ng pagluluto, sabay ng kumain. May pinirito tayong bangos. Wala tayong zero dyan. Kain na, hoy. So, hindi ka pa kumakain ako. Dalawang beses na ako kumain. Lumpia. Masarap, mas masarap ito. Pa-video ka. Ito po, labanos. Napakasarap nito mga ito. Wala nang tikim-tikim yan. Wala nang... Ayan. Kain na po mga idol. Yan. Mag, mag, magbabasa na lang ako mama. Ito po, labanos na masarap. Doon mo, pahingi ka ng konting yelo. Ito po. Kamatis, labanos. Hmm? Manamis-namis mga idol.
Tumangga may saging. So, siya nagluto.
Ayan, oh.
Ayan. Talaga si Idol mahilig po sa gulay, isda,
Yan nagtanim, siyang umani.
lechon.
Yan nagtanim, siyang umani, siyang kumain.
Ano na.
Hmm?
Sabi mo yun, ito.
Hindi matamis yan.
Kanya may saging.
Hmm. Malamig na niya. Malaki. Wala lasa, napakalaki. Ah.
Ayaw na.
Ano naman? Kain na po mga idol. Ayan, oh. Hmm, sarap na. Pati, pati ano po, bangos, mainit.
Anong oras na ba? Hmm, twelve twenty na. Para makaigip ako ng konti. Kain ka na ako lang, ha? Nabareta. Nabareta, nabareta. Hmm. Nabareta, nabareta. Wow mo, ha? Parang, ano? Parang pagyabot cellphone. Kain na, ito po yung buntot. Ito hindi kakainin ito, kaya ako na lang kakain ito. Hindi. Hmm? Sarap niya mga idol. Lahat ng lasa mo yung ano. Labanos. Um, piniritong bangus na ano. Ah, masarap yan ano. Hmm? Sarap niya. Kain kayong gulay, oy. Ano pa ito? Kain na po. Ah, ang dami na no. Labanos na masarap mga idol. At saka may ano. Sarap niya. Mm. Hmm? Maapos sa butong. Sarap din ng bangus. Hmm? Ang gulay ka na, no? Bangus.
Don't do that to me.
Ang ngunit. Sarap ng bangus.
In the name of the Father, of the Son, dito, dito, of the Son, and the Holy Spirit. Eh, sino to? Sino yan?
Kain na po.
Sino to? Sino? Ha? Sino? Ito yan.
Hmm?
Nalito na. Ay, ah.
Ay, buta ko sa lagi niya ako daw.
Okay na. Ba, ang ganda-ganda. Ano? Bulat, kumakain ka? Ito ako. Sarap niya mga idol. Hmm. Ang order pa. Wala na ako ng kasal mamaya kung lalatagan ako, ano, sinigang na bangus o kaya lugaw na naitim na manok. Eh, napakasarap niya.
Ay, mami, kayo.
Namimita ra.
Kasal ite.
Namimita raw ako, sabi ni Aram.
Kasal yun daw, din kasal.
Hmm.
Kasal.
Pare Lobe law, ito yung binigay mong ipon hanggang ngayon, hindi pa naubos. Mayroon na tanganin na buwan. Sarap na.
Kasi, awa. Awa, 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 awa. Awa, yes, you go to share seven. Awa,
Sarap niya mga idol.
yang we yang we itu nanti pemainnya video.
Uh, ang dami pong tinik ng ano bangus. Lalo na yung buntot. Ako ah, maluwang po yung dito ko. Kaya hindi po ako na ano. Hmm? Sarap niya mga idol, nakakapasubo.
Boy, ne, nga ito, buwang nga tatang boy. Ay, hindi pala number ka. Utak ng wala kami payo, ne, ko wala kami kanya kasi ala, antay eh. Kaya ng mahilim. Bakit yung Royce? Ah, kaya. Ay,
Ang dami star. three hundred. Salamat po.
perfect. Ay, Tatang Boy Santiago! Tatang Boy Santiago, I miss you!
Ito pa mga idol, kaso madami na ako nakain. Sarap niya. Manamis-namis po yung labanos. Salamat po sa panonood mga idol. Nagutom mga idol. Yan.